Gawa muna kayo ng ano, yung meron ba kayong cheer dyan sa ano yung grupo nyo? May cheer kayo, may cheer kayo. Tapos may cheer din kayo, oo. May cheer din kayo, cheer. Oh.
Pagka
Usap kayo, baka may cheer kayo, may cheer kayo yung grupo nyo.
Mga patay gutom.
Bigyan nyo ron. Hindi, iikot ka tapos Balik na rito, di ba?
Balik niya dito.
Oh, tapos ibabasa, ibabasa, ibabasa.
Hindi, isa huli.
Yun din, ganun din.
Dito na, dito na.
Ibabasa rin, ibabasa rin, kukunin din ano.
Pagkapasa muna, balik Romel, wag ka magulo.
Ikot ulit.
Ang gulo mo.
Yung huli, yung huli.
Oh, pagdating na huli, pagdating na rito, siya panalo. Nakabalik na rito.
Yung huli, yung magiging bunga.
Ha?
Paano pag nalaglag?
O di balik ulit kung saan na gano'n.
Ah, diyan magiging bunga yung
Sa bungad, sa bungad, sa bungad kukunin.
Oo.
Hindi ikot.
Ikot, ikot pa rin.
Ay, ikot pa rin.
Oo, ikot pa rin, oh, ikot pa rin.
Ikot pa rin.
Ikot lahat, ikot lahat.
Ikaw, huwag kang tamad. Dapat yung tamaran mo.
Okay, ano? O sige, sample, sample tayo. O, sample. O, sample, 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 sample lang muna, sample ah. Sample, okay. Okay, dyan lang. 1, 2, 3, sample. Pagkuha, huwag niyo gano'n, ano yun. Huwag niyo iangat yung mga ano. Dito, ikot dito. Huwag ilalaglag ha. Huwag ilalaglag, tapos kukunin ni Anton. Huwag ilalaglag, pag nalaglag, babalik dun ha. Ayan, ganyan. Ganyan ha. Oy, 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 wala gano'n. <laughs> Laki na daya.
Game, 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 alam na.
Ano?
Okay na, okay na.
Oh, walang cross the line ha, walang cross the line ha.
Hindi, may plano na to eh. May plano na.
Tayo, pag umaikot.
Maubos yung oras.
Oh. Oh.
Game, game, game.
Oh, paano?
Wala ka, pre.
Hindi, sug doon, sug, sug, sug doon, sug.
Ay, ba't una na una kanina?
Mel, nakagat ba yung stick?
Oo.
Iniipit.
Nakakagat.
Natin ka rin yung mataba.
Iniipit.
Wait lang, wait lang.
Iniipit.
Lang Tanggalin natin yung tulis.
Ah, pwede, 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 pwede. Para di mga ano.
Malaki si Romel. Dapat yan, yan, Romel.
Mel, tanggalin mo yung tulis.
Tagalin.
Katusong nga to, pre.
Para sigurado. Tanggalin yung tulis.
Tama na, takot ka sumingaw.
Disqualified to, nakaubad. Di pa nakaubad Christmas party.
Patagayin niyo muna kaya para medyo ano, tagayin muna, tagayin muna, shot, shot muna.
Shot muna.
Oh, shot muna, shot muna.
Kinakabahan, kinakabahan.
Dito daw sa kaliwa. Sa kanan.
Dati ikot. Timer start!
Ano? Oy. Pare, level nyo lang ha, para ano, i-level nyo lang para hindi sila mahirapan na i-level nyo naman. Uy, pag ganyan pa.
Level ko lang ganyan, no?
Basta ganun. Oy, huwag nyo pahirapan, basta. Oy, huwag nyo i-shoot ha. Hayaan nyo silang gumanon.
Hindi. Puro ka banda rito.
Oh.
Uy, huwag yung ano.
Masikip
Yan.
Ito, hindi susundin ka nun.
Hindi, pwede, pwede. Okay, ano, ready na kayo? Ano? Ready na Team A? Ready na Team B?
Ready!
Ready! Get set! Go! Ten, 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 ten. Do. Shoot mo! Putang ina, lulupit ng mga to.
Bilis, takbo!
Ay, ulit! Ay!
Hindi, balik
Hindi, okay na, ganun, ganun talaga yun.
Bilis!
Okay lang yun.
Pre! Ayan na!
Putang ina! Ah! Ay! Tapos na, Tapos na, tapos na, tapos na, tapos na, tapos na, tapos na. Tapos na, tapos na, panalo sila.
Panalo kami! Panalo na kami!
Panalo sila. <laughs> Hoy!
Huli ako, huli ako.
Oh, ole, oh.
Huli ako, huli
Kakauli si Jim eh.
Tama, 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 oh. Oh.
Wala, hindi na siya, ti.
Hindi, panalo, panalo, panalo.
ako, Jim.
Na-shoot.
Ay, Jim.
Nauna si Nauna
Nakikita siya.
Ano, judge? Ano, judge?
Oh, panalo sila.
Panalo kami.
Okay, akin na yung ano. Akin na. Yun! Pakita, pakita, tigisan na, tigisan. Tigisan na. Oy! Oh, this, bo!
100.
Sweldo!
Oh, sweldo!
Sweldo! Sweldo!
Sweldo! Oy!
Mel!
Thank you, thank you. Asan na yung mga ano?
Hindi nila naintindihan eh.
<laughs> Oh.
Akala ko, lilikod pa pala.
Oy, yung premyo namin!
Ah, sa huli yung ano niya alam.
Sana premyo, sinolo mo, nasa na? Saan yun? <laughs> Punta kayo nagtago. Hoy, ang pogi net. Hoy, premyo nila, halika rito.
Anton, kunin mo yung premyo namin!
Okay.
Nakakaduling, nakakaduling.
Oh, paano yan?
Kasalanan mo to, ang bagal ng hakbang mo!
<laughs> Oh, at
Balik na yala ako.
oh, paano? Lahat ng ano kasali sa ano ha? Sa tawag dyan, yung ano.
Hampas.
Oh. Hampas palayok tayo, hampas palayok.
Hampas plastic.
Ang gamit.
Yung hakbang ni parang Jim ganyan! Hakbang ni Mako na!
Oh, ayan oh. Oh, oh.
Hakbang mayaman! Nagmamadali kami! Mako ni! Masexy pa eh!
Galing ako.
Yayamanin, yayamanin.
Ano? Press, press. Hampas palayok. Ang gamit nga ng itak ni Boss Tenek.
Yung karet.
<laughs> Yung karet.
Ito na lang.
<laughs> Okay. Yung asarol.
Bale, di bale.
Wag asarol. Okay.
Wala naman talo.
Oh, game, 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 game.
Wala talo.
100 ha, kada sino makapokpok ha? Okay, sige.
Walang talo.
Wait tayo. Wait lang, wait, wait.